Maayong buntag sa ato guys, tanan. Ani ako sa Kangkaban, may naghangyo nga pandar ng kotse niya, dili na mandar. Hyundai Eon
two thousand eighteen na model.
two thousand eighteen na model. So titingnan natin guys kung saan ang diferensya. Kasi malakas naman ang battery. Ah, tanaw nato kung hain dapit diri, basig mo fuse. Tingnan muna natin guys. So dito guys, tiningnan ko yung um, fuse sa loob. Tapos tiningnan ko rin yung fuse doon sa may makina na side. Pabalik-balik na lang ako guys. Um, na matagal akong balik-balik guys. Parang nabubuwang na ako sa pabalik-balik. Wala akong makitang sira na fuse. Dito lang pala guys sa ano, sa cable niya sa ground from battery to engine. Putol pala guys yung ano, yung dulo ng ng cable, yung kanyang I-terminal na putol pala sa vibration. Kaya hininang muna natin guys para na, na madugtong na guys, masumpay na para maikabit. Ang pagkakamali ko lang dito guys ay hindi ko muna, dapat sana basic lang muna na diagnose. Dapat tiningnan ko muna kung may charge, may engine ground ba guys, pero hindi ko na hindi ko na natingnan kasi nakalimutan ko.
So okay guys, dito yun nagkakabit guys.
At saka doon, yung butas na yun may bolt yan. Sobrang sikip dito sa ilalim guys.
Dito yan guys.
So tip lang guys para sa mga mahilig magbutingting at mga likot dyan. Kaya i-basic nyo lang muna guys. Tingnan nyo muna, i-diagnose mo muna kung may, i-check mo muna kung may uh, engine ground ba guys. Para hindi katulad sa akin, muntik na akong maloko. Yun pala ay cable lang pala ang problema.
Ayan guys, bali binalik, binaliktad ko guys kasi yung sa bandang sinuldahan matigas na yung bahagi na yun guys ng wire. So risky yun sa vibration. More on vibration, madali lang maputol yun guys, kaya binaliktad ko na. Dito yung bagong hinang, yung hininang, tsaka yung sa kabila dito na sa may makina. Kasi dito sa makina yung talagang malakas ang vibration. So malambot pa naman itong wire dito sa pikas na tumoy sa wire. Kaya dito lang natin ito siya ilalagay. Itaod natin ulit ba guys yung ano, yung sakit dito sa may starter kanina kasi tinanggal ko kasi akma kung titistingin mo na yung starter, pero pag testing ko di man gumana. So nagduda na ako na wala talagang palang ground ang ano, chassis niya. Ay yung engine niya walang ground. So ito ay susubukan na natin kung okay na ba na ikabit na natin.
So okay na siya guys. Umilaw na yung battery indicator at saka S I T sa oil. Start natin. Okay na. Yun lang pala ang problema guys, yung ground cable na putol. Okay guys, thank you.